Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming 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 salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Lahat. Diyos na po ang bahalang mm, magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na la, ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot ang bell icon para palagi po kayong updated sa isusunod ko pong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. La, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag at huwag makalimot sa tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. At ito ay malaking kayamanan sa langit na, na hindi matutumbasan sino man sa pagtulong sa kapwa at hindi hindi sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa mong kabutihan. Asap, at ipagpat, ipagkakaloob ko sa inyo ang siksik, dikdik at umaapaw ng pagmamahal ng ating uh, at gagabayan po kayo ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At, at sana po ay nagustuhan po niyo ang aking video. Magsha-shout out muna ako. Shout out. Uh, shout out po kay Ninita Tairo, Merlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Unix Bin Nadine, Ryan Labisti, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Tini Trun, Elip Shapil, uh, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Eupemia Felipe, Ma Elmae, Triple, uh, commented, Marina Arangis, Rolly Cayago, Joan Bibbs, at higit sa lahat, No Gits. At shout out po sa inyong lahat. Kung sino pong gusto magpa-shout out, uh, mag-comment lang po kayo sa box, uh, sa comment box po at shout out kayo.
Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay uh, orasyon pangsilyo sa mga agimat o mutya, hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay napaka-importante po para palagi po silang malakas, na uh, hindi sila mahigupan ng kapangyarihan ng iba pag nakikita ng ibang tao ang mga mutya. Usalin po sa isip lamang po ang orasyon na po ito, tatlong beses po. Ahi at ihi po sa mga anting-anting o mutya. Kahit na gawin nyo po lamang ito sa Martes o Biyernes po ng umaga. Napakabisa po itong pangsilyo sa mga agimat o mutya. Narito po ang magdasal po tayo ng isang Ama namin. Ama namin nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw na to at patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at kapurian magpakailanman. Amin. At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses. A I Iuwa Rimihis Rimisis A Iuwa A Iuwa Rimisis A Iuwa A Iuwa Rimisis A Iuwa. Tatlong beses po sa at i po sa uh, uh, agimat o anting-anting at mga mutya. Napakabisa po ito at sana po nagustuhan po niyo aking video. Sana po huwag po kayong mag-atubiling mag-subscribe po at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking isusunod kong mga video. At sa mga mga karamdaman po dyan na uh, kahit ano po mang karamdaman, sana po huwag po kayong uh, magsawang humingi ng gabay sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pag nagdasal po kayo ay taimtim po, pumunta kayo sa isang kwarto po na magtirik po ng kandila, kahit hindi po sa altar, basta magtirik po kayo kandila yung mga ma, may malulubhang karamdaman na may sakit na mga cancer na kuan, idalangin nyo lang po sa Ama at tutulungan po kayo. Magbibigay po ng himala ang Amang makapangyarihan sa lahat. Basta isapuso mo lamang po ang panalangin sa Kanya. At huwag pong mahiya pong uh, humingi ng Basbas sa Ama na humingi ng kapatawaran sa inyong na, mga nagawang kasalanan at kayo po ay pagbibigyan niya. Ipagpatuloy niyo po lamang ang panalangin sa Kanya na huwag kayong mawawala ng pag-asa. Uh, yung tao kayang napaka, na malaking nagawang kasalanan, pinapatawad niya. Tayo pa kaya na uh, palaging dumadalangin sa Kanya. Yan lang po ang ipapayo ko po sa inyo, yung mga may karamdaman po dyan. Sana po ay manalangin po lamang, huwag kayong bibitaw sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pagkakalooban kayo ng himala na pagagalingin po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye po.